At ito nga na naman, kasama natin si Madam, oh, si Ma'am Abby, oh, si Ma'am Sandra, yung bossing natin. Uy, ayan, oh. Thank you, thank you, Ma'am, sir. Ay, ito pa, uy, top earner ng ano, 1989. <laughs> Let's go. So, dito tayo sa The Vibe, oh. Dito sa may Arcovia. Oh. Ayan yung loob. Pumasok na lang kayo para makita nyo. Hindi ko kayo sasamahan. Ay, ayan, The Vibe. Laki ni Kuya, oh. Tignan natin mamaya anong itsura niya. Pero yan, ito in order ni Ma'am. Siyempre, crispy pata, scallops, fish, sisig, at maraming kropek.
For the liver yan.
O yun, oh. Ang crunchy. Rinig na rinig natin yun, mga Mars. <laughs> Uy, ayan, si Ma'am, hinihipan pa. At iba, hinipan niya lang yun for the video kasi ito yung panghipan niya talaga. Oh. Ayan, oh.
Hindi talaga mainit.
Ayan, oh. Oh, yan. So, yan. Tapos meron pang pasalubong. Grabe talaga. Ay, ano to? Ang dami. Ay, ay. Thank you, ma'am. Food ko. Food ng bebe mama. At ito na nga, papasok na tayo. Oh, ito yung itsura niya sa loob. Wow. Wow. Nasaan na yung mga kasama natin? Let's go! Uy! Uy! At ayan na nga ang CR. So dito lang yan sa The Vibe Arcovia. Let's go! At ayan na nga guys! Tignan nyo! Oh! Oh! Alakas! Dito lang yan sa The Vibe Arcovia. Let's go! Yon! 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 Oh! Yon! Ice cream yummy! Ay! Yun oh! Ay! Grabe talaga si ma'am. Ay! Platinum! Let's go! Ay! May papailaw pa pala oh. Let's go! Competitive oh. Ay, ay. Ay, ay, competitive. Oh. Ay. Oh, censored. Dito lang <laughs> yan sa The Vibe. Oh, let's go!